Good morning, people! Good morning pa dito dahil eight, eight twenty-five pa dito, guys. Yung ano ngayon, yung gura ngayon is pupunta daw ng istiraha ang buong pamilya ng amo. So, syempre kasama kami lahat. And yung dadalhin ay, yung dadalhin dito sa bahay na to ay ano lang, dakos or blended tomato salad, ganun. Kunti lang daw sabi ni, ni kuya, kaya magdala pa daw yung iba. So, ito muna yung unahin ko. Ito lang naman yung ano ko, hihiwain. I-blended lang naman natin to. Yung mga amo ay, mga bata ay ano pa, tulog pa. Yung istiraha, ibig sabihin nun, parang ano siya, uh, bahay bakasyonan ba na nirentahan. Ganun dito yung, ganun dito sila mag, ano ba, mag, mag-unwind. Ganun. Wala nang tayong pupuntahan, wala nang beach dito. Walang beach dito sa Saudi, ah, dito sa Saudi, dito sa Riyadh. Walang, walang mga ganyang ganap. Good for ten person lang naman daw sabi ko. Lagyan natin ng lemon, may garlic na yan dyan. Coriander leaves. Okay na yan, ready to go na. Kape muna tayo. Ito yung ating breakfast. Meron tayong siopaw. Ininit ko lang yan. Kape. Hindi pa sila gising. Ito yung siopaw. Dito na kami. Ito pa rin yung dating ano, yung last na punta namin. Tapos, yung mga kailangan ilagay sa taladya, ilagay. Nauna na kami dito. Lagi kaming mauna pag nandito. Pag punta ng istirahan, lagi mauna yung amo ko. Tapos, may nakahain na sila na tamar dito sa ano, taladya. Fresh. Kusina tour muna tayo. May ano, may microwave. Dito magluluto ng tea and coffee mamaya. May lutuan na rin. Kompleto. Malinis yung ano nila in fairness dito. Ah, gamit. Ganun.
Oh, may mga spices dito. Tapos, dito tayo sa ano, right side. May kainan. Nakauna yung mga easy dyan. Okay. Mamaya na tayo sa labas. Tapos, pintuan. Daming pintuan, no? Ito, sala din. Pwede umupo dito. Sobrang luwag kahit saan ka uupo. Pwede. Tapos, ito naman, big sala din. Big sala. Meron ding A C. May T V. Yun yung view sa labas. Na, na ano ko na to dati. Yung basta yung huli naming pinuntahan. Ito yun. Labas tayo. So, ito yung left side ng, ay, labas ng left side. Diyan merong ano, comfort room, merong, merong hugasanan, ganon. Sobrang lawak ng place na to. Tapos ganito yung aurahan niya sa labas. Ganon, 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 ganon. Tapos, naalala nyo, dito kami nag, ano, winter time yun. Dito kami nag TikTok, TikTok. Oh, may alugbati. Kaso lang yung dinala kong alugbati doon, namatay siya. Ay, may sili. My goodness, nandito na naman tayo sa sili, guys. Yan, may sili, oh. Wala na yung mga talong. Na-remember nyo, nag-vlog ako dito na maraming talong. Tapos, yung tamar, ay, this one. Ito yung buhay na tamar. Buhay na tamar. Yes, hinog na siya. Sobrang liit pa niya, no, pero ang daming bunga. Yan, oh. Kuha tayo ng isa. Tayo ng isa. Sobrang, sobrang hinog niya na. Parang hindi ko siya makayang kainin na walang hugas. Oh, may buhangin. Wala na yung mga gulay. Yan, may mga orange, may lemon. Hala, I think this one is figs. Oh, figs pala yun. It's figs. Kaso lang hilaw pa. Figs yarn. Okay, ang daming tamar. Iba ngayon kasi summer, namatay na yung mga ano pinagtatanim nila dito. Baka mag-umpisa na naman sila magtanim uli kasi pa-winter na eh. Lawak, no? Dito ba lang tayo sa left side? Dito ang pinakamalaking side. Hindi ko pa na ano. Pati yung sa loob nito. Oh, Sophie, ang daming roman. Ito yung flowers niya. Oh. This is pomegranate, guys. Or roman sa kanila tawag.
Pwede na nga yung kunin eh. Pero wag naman. Baka ma-award tayo.
The pool
Oh, I, I didn't see it before. The last time we come here.
This is this for the babies, and here we can stand like this, and here like no, not.
Kiana, you will not swim here? Oh, I, di-, I didn't know that fish swimming pool here. May swimming pool pala sa loob. Hello, people! Ang oras ngayon ay three. three what? Ah, four oh five na pala. Hindi pa kami nag-lunch. Kaming na daw yung pagkain kaya punta kami ng gate dahil kukunin daw yung foods. Say hi to the guys. Ito yung ano, parang il-, ilan ba to?
Hi guys. Head to guys, head.
Apat ba? Oh, ulo daw yan ng karog.
Oo.
It's time for lunch. Ito yung lunch ng mga nanay. Sa kanila guys, apat na ganito, may malaki. Ay, may dalawa ata, no? May dalawang malaking ganito na laham. Ay, tat-, apat ba? Ay, tatlo pala. Yan na lang natira ulo. Sa amin naman chicken kasi yung iba hindi kumakain ng laham. Oh, meron pa pala. O, yan yung mga natitira. Kada plato may natitirang ganito.
Napa kaya? Napa?
Sa mo kasi alin, oy. Gusto ko yung ano, white.
Allergy?
White na may, may mga onion.
Ay,
Uy, may spaghetti. Ma-remember ko si Basman itong may spaghetti. Yung kanin na may spaghetti.
ito lang sibuyas.
Ito yung gusto niya. Tapos, yung pipiliin ko nito yung mga fried onion. This one. Puro man to ano? Bre, walang ano? Walang legs. Bastos lagi mo.
Ara, oh. Ay. Yes. Kasalanan mo yan. Kaya hindi ka nagmadali.
Wala man akong legs.
Ako din wala. Oh. Pareho tayo.
Pero meron akong laham. Naghagilap ako doon.
Ang ko dito.
Gaya ko ba eh.
Ano?
Meron man gud ako. Galing doon saan? Dakos. Meron silang small cut. Masarap yung small cut.
Where is Jana? Wala. Jana. Ano nga? Yung gumawa dito. Jollibee.
Si Rakmata.
Hindi nila sinama sila.
Baka day off Biyernes ngayon.
Ayaw rin niya sumama dyan kasi from heaven to hell.
<laughs>
Sabi sa iyo, ang, ang loyalty niyan eh, mananatili doon sa puti.
Yung pumunta doon nung nagbisita na hindi ka sumama, yun talaga yung ano ko na, in-interview ko talaga siya. Yun yung hinintay ko ba na magkita kami ni Rakma. <laughs>
Pareho ko sa akong amo te.
Oh?
Yung salad din.
Uy, matabang nga. Matabang? Kaya siguro hindi naubos. <clears throat> Date? Ang oras ay six fifty-six na ng uh, gabi. And nandito kami lahat. Tapos kami kumain. Kakatapos lang ba? Kakatapos na mag-lunch. And wala kaming TikTokers dito dahil wala si Belle. And si Ara din ay hindi pinasama kasi nga yung isa niyang alaga ay nandun sa kanilang bahay. Parang hindi pa siya okay na mag, uh, kasama sa gathering. Kaya ayun, kailangan niya yung, kailangan niya yung nanny niya.
Nagpunta siya doon kina ano, kina
Kaya ang ganap namin, pag wala si Belle at wala si Ara, walang maingay, walang ano, tamang upo-upo lang. Ay, yung, yung isa, where is the moon? <laughs> Si Marlene ba? Ganun lang. Tapos naghintay lang kami ng mga utos dito, ano yung kailangan nila. Nasa labas yung mga amo, guys. Yung, kumbaga, may mahabang ano doon, mahabang space na doon sila mag, doon sila naupo, doon sila lahat, lahat ng mga amo. Tapos, kung ano na yung pag-usapan nila, and then mag-ano yan sila, mag, ano ba yung tawag doon, Day? Mag-fire burning, parang ganun. Fire burning? Basta ganun.
Bonfire.
Bonfire pala. <laughs> So, yung mga tamar, guys, this is the tamar. Di ba ang daming bunga? Para lang siyang nyog na ano. Tamar kasi sa uh, tamar season ba? Kinakain ng ano, pagka hindi siya lagyan ng net, kinakain siya ng ibon. Sobrang dami ng ano, bunga. Di ba? Sa gilid ng ano. So, nandito tayo sa labas. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Hindi ko makita, ipakita sa inyo yung isang side kasi nandun sila. Parang ito, ito, half lang to na place, half lang to na place. Sa place ng mga amo doon. Tapos may mga upuan doon. Basta maganda din, maganda. Mag- mas maganda doon kaysa dito. Yung lang tamar, mga manulyar, nandun yung mga bata nakita. Psst! Ishada. It's away. It's away. <laughs> Tomo!
Malutong Maria.
Kaya nga ito, oh, malutong to. Kuha tayo ng isa.
Ay, ayoko ng ganyan. Sarap yung malambot.
Ay, gusto mo yung malambot? Gusto ko matigas.
Ito din. Ah, sa bahay ako kumakain ng malambot yung bigay ni madam.
Gusto ko yung ganito, crunchy pa siya. Mm.
Kanya, nagluloko lang yan si Raisa.
Why? Why? Hindi naman ako nagjo-joke. Kape tayo, guys.
It's good for uh, your health.
It's time for coffee. Meron coffee.
Sus, kalukuhan yan, mamamatay din yan.
Nasaan na ba yung coffee? Coffee na walang ano.
Mag, mag, magkakape ka na may aso.
American coffee yan.
Ha?
Isang lagok lang.
One, two,
Three, four, five.
Dito kami sa labas ng ano. Hindi.
Eh, dito lang to eh.
Kape.
La, la, masira yan, baka mabasag yan.
Ikaw na magkuha doon kasi mag ma mahiya ako doon. Sige. Sa amin lang yun. Ikaw magkuha.
Yung tagalala namin ng kape, pagka istiraha, ayaw niya na daw magkape eh.
Ngayon lang kasi yan walang kape.
Choose to be healthy na daw siya.
Char.
Dinamay ba naman kami?
Si Tiles yan.
Bakit ang liit ng kape natin? Inaantok na ako kaya kailangan natin magkape.
Ayun, malaki oh.
Maria, namigay pa ng kape.
Meron tayong cake, banana cake, marble cake.
Ate Rowena, sige na.
Ano na lalaki?
Yes, magkain kayo ng cake.
Asan ba to? Wow, galit si Marian ba?
Okay ah.
Si Lolo, si Lolo.
Ay, cake. Ah.
La, ito na ka, Ate Martin. Ay, sabi ko, kalak kanina. Punong-puno, galit na galit.
Meron kayo sweet cake.
Kasya ba?
Sabi? Sabi? Tingnan mo.
Alin, your madam tell me, give to Alin all of this. Don't let Alin hungry.
Yes, alam. Sabi niya?
Lamon, lamunin mo yan lahat.
Asan his head, her head.
Sabi niya?
No.
Sabi niya may head?
<laughs> My head, my shoulder. Ay, my knees.
Uy, kumain kayo. Bukas wala na to.
Fatima, huwag kang mag-diet.
Cheat day.
Pasiksi ka masyado. Makita mo yung jowa mo. Nako, hindi na makilala. Masyado ka ng sexy.
Wala siyang uyab.
<laughs>
Wala siyang uyab. Uy, may asawa daw yan siya, pero separated.
Ah, tapos namimiss mo. Ay, kagilok. Ha? <laughs>
<laughs> Parang nakainom ata ito ng Tanduay.
Kaya ka, hindi dapat magutuman.
Ah, kumain ka kaya baka hindi ka
Kaya pala eh.
Pahid-pahid ka.
magutuman.
Kaya pala pinadala na ano para hindi magutom eh.
Hindi alam nila pag mag...
Siyempre, may matagod. Sabi ko, lo, balbon, gilok siguro yan pagkatabi mo yan.
Ayan, naglalo.
Mukha natin ba? Sorry naman, John.
Ikaw ah, ikaw ah, Fatima, ay, dyan na.